Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makaparoroon sa Ama maliban na sila'y dumaan sa akin.
Eh paano mo nasabi yon?
Kasi ang mga salitang sinasalita ko, hindi sa sarili ko, kundi sa Amang nananahan sa loob ko.
So, nasa iyo ang Ama. Bakit?
Ginagamit lang niya ang katawan na ito sapagkat ang katawang ito masunurin sa kanya.
Kung ganon, kaninong salita ang sinasabi mo ngayon?
Ako, si Jesus Christ ang nagsasalita. Eh kung wala siyang katawan dito, maririnig mo ba siya? Maririnig mo ba na personal yung John fourteen six? I am the way, the truth, the life. No man goes to the Father but by me. Kung wala siyang anak na magsasalita para sa kanya. Anong ituturo ko?
Kaano-ano mo ngayon si Jesus Christ?
Aking Ama si Jesus Christ. Ang ituturo ko sa inyo na parang narito rin ang kanyang hudyong katawan. Kala na babalik ang kanyang hudyong katawan tapos kukunin silang lahat eh. Hindi.
Eh kung hindi, ano?
Gagamit siya ng katawang hintil para sa ating lahat.
Ah, ganon. Eh sino ang napili?
Malas lang kayo kasi ako napili niya.
So sino ka?
Ako ang begotten son. Hmm. Ako ano ko? Appointed son. Tutuhanin ko yan. Kasi ako nang may-ari ng sanlibutan.